Hello mga sir, ito mag-overhaul tayo ng ano, Honda Click na one fifty. At ang uh, issue nito kung bakit tayo mag-overhaul mga sir, dahil sa tunog na to. Paandarin ko muna. Okay, start natin. Okay, yan yung tunog. Kapag ganyan yung narinig nyo sa motor nyo, ayan, sigunyal yung kanyang uh, problema. Tapos isa pang palatandaan, ito, ayan, sumasabay din sa acceleration. Kapag may problema sa pulley yan mga sir, hindi po dapat sumasabay sa pagpihit ng acceleration natin. Ito sumasabay. Kaya matik, ang problema niyan, yung connecting rod. Kapag kalampag naman, hindi po ganyan ang tunog. At uh, alam din ng may-ari ito, yan ang may-ari niyan, si Sir Baknutan. Sila po yung may-ari ng Baknutan sa Ilocos. <laughs> Hindi, joke lang. Okay, pag-iwalay natin yung makina. Mamaya, ipakita ko sa inyo yung ano. At uh, yung pagpapalitan nitong sigunyal mga sir, mayroon din na uh, paglalagyan. At uh, meron din kasi akong isang uh, customer na Honda Click one fifty rin na ang problema kalampag. Ito naman, connecting rod. At uh, binili natin sa may-ari yung kanyang uh, sigunyal. Kasi bumili naman siya ng bagong uh, sigunyal, assembly yung binili niya kasama yung block. Kasi kapag kawal sigunyal yung kanyang problema, damay at damay lagi yung block. May gas-gas. Magbabawas na ng langis yan. Kaya matik, kasama yan sa papalitan natin. At itong makina to, dito natin itatransfer yung kanyang sigunyal. Pero hindi buo. Tatanggalin natin yung isang face, yung kalampag, yung isang side dito. Ipipress ko na lang mamaya. Kasi kalampag lang naman yung problema dito. Maluwag. Pagka gano'n mo yung sigunyal niya, sumasabay sa paggalaw mo. Kaya pag pinaandar mo siya ng walang pulley, malakas yung tunog. Parang dug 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 dug. Mga ganun yung tunog niya.
Tirahin na naman natin.
At ayun, may ginagawa pa tayo isang Supremo. Baba din makina. Nakilang ulit ng baba makina yan. Natutuyan ng langis. Kumbaga, uh, nababarahan yung oil line sa taas papuntang camshaft. Kaya sinusunog niya. At uh, ito, meron din tayong isang ginagawang uh, pikon. Pikon, pikon. Pikon pangalan nito? Pekon. Uh, A D B Pikon. <laughs> Ayan. Bali, uh, mag-tune up tayo tapos check ng ano ng uh, linkage. Kaya tinanggal natin yung radiator niya tapos repaint ng magneto or di kaya linis lang ng magneto. Dahil malakas magbawas. Nung kahapon, mayroon din kami isang ginawa, Picon na, Picon na, ano, Picon na A D B, namamatay. Ang naging problema naman nun, yung ignition coil, lumalabas yung kuryente, pumipitik-pitik sa chassis. Kaya kapag pinulrib mo siya, patay. Lalo sa stoplight, patay. Kasi nga, nawawalan siya ng power sa kuryente. Okay, pag-iwalayin muna natin, dito tayo magpo-focus kasi ito yung inaon natin. Sa, sa mga susunod, ito, kung may, kung may mga magsisipagawa ng ganito, ayan, kukontin natin yung mga yun. Para maging bago naman. A D B Picon. Okay, ito mga sir, nakalas na natin yung ano. Yung makina sa kanyang chassis. Yung chassis niya nasa labas na. Ayan, ito na yung mga walwalay natin. Kaya pakita ko sa inyo yung mga pisang damage pag nakalas na to. Ayan, ito na. Bali, nakalas-kalas na natin. At uh, ito nga, inuugasan na. Tapos ito yung kanyang sigunyal. Ay, sigunyal ay. Tuktok mo. Yan, yan yung narinig natin kanina. Ang uh, tinutukoy ng gano'n ng tunog, yung connecting rod pin. Yun yung problema. Tapos yung isang side niyan, kukunin natin yan dahil itatransfer natin doon. Yung kanyang sigunyal kasi goods yung kanyang connecting rod. At yung isang side lang yung kanyang may problema. Ayan, hugasan muna natin lahat-lahat yan. Tapos maya maya, pakita ko sa inyo yung pisang ano, mga gagamitin natin. Ayan, ito yung bagong bearing natin. Ito yung bagong sigunyal, eh. Sasalpak na natin to. Ayan, ilabog ko na yung bearing gamit ang press. Tapos ito, pinapainit natin. Maya maya, sasalpakan natin to. Okay, okay, salpak natin. Dahil pinainit natin ang butane sa loob ng fifteen minutes. Ayan na. Salpakan na lang. Tapos palamigin natin, lalagyan natin ng sealant at lalagyan natin yung crankcase niya. Yan, lagyan ng sealant yung mga sala. Yan, may sealant na yan, kulay puti na yan. Yan yung sealant.
Ayan, ito na yung bagong block natin mga sir, saka bagong piston din. At uh, nilagay na rin natin pati yung mga dowel. Apat, dalawa sa baba, dalawa rin sa taas. Gasket, dapat laging bago. Huwag nyo lalagay ng uh, beta gray o di kaya huwag nyo na ibabalik yung luma kasi mag-overheat lang yan mga sir. Tapos ito, nilagay na rin yung valve seal. Nalinisan na rin yan. Ikakabit lang natin. Okay, ito na, ikabit ko na yung uh, cylinder head. Tapos cover water pump. Yung susunod natin, ito ihigpitan ko muna. Okay. Ito yung ano, huwag niyong kakalimutan hindi ito mahigpitan kasi baka mamaya pag pagkamaluwag yan, maaring uh, maraming sisirain. Tapos lagyan ng langis dito. At ito, magpapalit na tayo ng uh, bushing din. Ayan, nakakalas na rin. Ayan, panggilid na lang. Tapos, palit din ng rubber link. Magpapalit din ng uh, fuel filter. Pati driver, palit na rin. Ano, palit ka na rin. <laughs> Oh, smell ka na. Oh, masaya ka na. <laughs> Parang ngiting aso yan, ha. <laughs> Ayan, binabalik na natin mga sir. Dahil magpapalit pa ng rubber link mga sir. Ayan. Tapos, uh, simulan natin. Maya maya, paano rin natin. Eto na mga sir, maandar na siya. Ayan, mapapansin niyo yung tunog ng motor niya ay uh, hindi na ganun ka, ano, katang-tang-tang-tang. Or nawala na talaga yung tang-tang-tang niya kasi bago na yung block, piston, piston ring, valve seal, mga gasket, tapos sigunyal, bago na rin, pati hanggang bearing. Nagpalit tayo. Yan na yung uh, standard na tunog ng makina niya. Lalagyan na rin natin ng langis kapag uh, baba makina, nine hundred milliliters yung ilalagay ninyo. Siyempre, huwag niyo kakalimutan yung coolant bago paandarin para hindi masira yung uh, water pump. Tapos i-diagnose pa yan. At uh, ayan nga. Babalik na natin lahat tas kasi goods na siya. Ano, masaya na?
Iba na yung ngiti mo ngayon ah. Okay, balik muna natin lahat-lahat tapos diagnose natin. Ayan, goods na siya. Okay, naibalik na natin yung mga flarings niya. At uh, ayan, pwede na natin itong patakbuhin. I-road test.